Alright, good morning po. May click tayo dito. Click one two five overheat problem. Ayan. So, si sir, napadaan dito sa shop, pina, tinitignan niya kung ano yung dapat gawin kasi nga biglang tumigil yung motor. Ngayon sabi ko, sige sir, pasok mo dito sa shop. Yun, upon checking, pagtingin natin ng langis, ayan na lang oh. Ayan, overheat problem po, ang nangyari dyan, yung piston niya at unblock, dumikit na, naglock na siya. So yun, sabi ni sir, wala na ba tayong ibang paraan yan bukod sa papalitan ng block? Sabi ko, sige sir, ganito, bili ka ng W D forty at isang langis. So yung W D forty, ang purpose nun para malubricate ulit natin yung piston dun sa block at bubuksan natin yung spark plug, doon natin idadaan yung W D forty. Alright. So yun, sabi ko sir, ito, tignan nyo, wala ka na, ilang, ilang months ka na, three months na siyang hindi nag-change oil, kaya ganyan ang nangyari sa unit. Dahil nga, busy si boss, yun. Kung mapapansin nyo dyan, wala nang reaction yung engine niya, wala nang response, so stock up na kasi. Kaya sabi ko, sige sir, tumakbo ka na doon sa hardware at bumili ka ng uh, W D forty. Yan, yun lang is, meron tayo dito sa shop, so yun. Siyempre, kakalasin muna natin to para mapakita natin sa inyo na actual kung paano ko siya gagawin. Ayan o. Oh. Ayan o, dami ko pang sinasabi dyan, pero wala yan. Ang sinasabi ko lang dyan, buksan natin yung kaha at yung crankcase. Alright, so ayan, bubuksan muna natin yung case at yung crankcase at saka spark plug para doon natin papadaanin yung W D forty. Alright. So, eto na nga. So, ayan na, natanggal na. Ito, matigas. Ayan, di ba ikot? Lock. W forty. Dito sa butas ng pisto, ng ano, spark plug. Ayan. Tapos, tsaka ikot-ikutin ito, pre. Medyo mo nga, pre. Ayan. Papalambutin natin ito ngayon. Wala, lumambot siya. Kasi natuyuan ng langis eh. At syempre, fast forward muna natin para naman sa ganun, mapabilis-bilis yung video para hindi kayo mainip, diba? So, kung gusto niyo talaga nga na to, gayahin to, so panoorin niyo ng buo. Tapos, hit mo na yung bell dyan sa baba, subscribe mo na. Alright. Try natin. Kailangan umikot na yung ano. Okay. Lumalambot na, may ikot-ikot na, di ba? Wala pa sa pilit yan. Kailangan lumambot pa ng todo yan.
Bye! Bye! Okay, close mo muna. Para...
Yun nga lang, mausok siya.
Mausok yan, o kaya may maingay. Kasi nga, tama nito, block. Ayan, na-lubricate na. Na-lubricate na, kailangan pag re-recondo, ikot na to. Boss, pa ano mo? Start. Start mo. So, kailangan umiikot na itong ano, kasi nilubricate na natin eh. Okay. Yun. Saba. Patayin mo muna kasi yung susi, yung battery mo humihina na eh. Okay. Start. Okay. Pindutin mo lang. Okay, okay na. So, ayan, ah, nalagyan na natin ng langis. Eh, langis ginamit, tsaka napisikan na natin ng W forty itong ano, ah, spark plug cap. Ngayon, i-start na natin to. Okay, pre, start mo, pre. So, ayan, ah. Kanina, stock up to, kaya start na natin. Ah. Ayan yung mga sinasabi natin sa ano. Bomba. Palabasin mo yung usok. Okay. Sige. Oh, ayan na. Tsaka yung tunog ng makina. Ganyan talaga magiging tunog ng makina pagka nagkaroon ng ano, overheat. Yan. Siyempre, yung piston tsaka yung block nagdikit. So, nilubricate lang ng W forty, kaya maingay talaga yan. Tsaka mausok. Kung tutusin kasi, palitin na to ng block. Yan. Temporary lang yan para makauwi lang. Alright. So, yun. Alright. Ayan na. Maandar na. Oh. Oh. Kaya lang, medyo maingay. Ano. Pero importante sa lahat, eh, napaandar natin yung overheat. So, ibig sabihin yan, hindi lang porket overheat, eh, wala nang pag-asa kundi magpapalit ng block. So, may paraan pa rin po. Gamit lang to. W D forty. So, purpose niya, pinalubricate lang natin yung block para magkaroon ulit ng dulas at umandar. Ayan, okay na. So, yun, pwede na siya umuwi, di ba? Pwede niyong gayahin yan. Ah, kung nasa malayong lugar, wala pang pera, mapaandar lang yung motor at gusto lang may uwi, yan yan. Ganyan lang ang gagawin. Alright, thank you po.